Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata Siyam, talata isa hanggang anim. Mga bunga ng pagsuway kay Yahweh. Pakinggan ninyo, O Israel, ngayong araw na ito, tatawid kayo ng Jordan upang sakupin ang mga bansang makapangyarihan kaysa inyo at ang mga lungsod na napapaligiran ng matataas na pader. Malalaki at matataas ang mga taga roon, mga higante. Hindi kaila sa inyo ang kasabihang walang makakalupig sa angkan ng higante. Subalit, pakatatandaan ninyo na ang Diyos ninyong si Yahweh ang nangunguna sa inyo tulad ng isang malakas na apoy. Sila'y kanyang gagapiin upang madali ninyo silang maitataboy gaya ng sinabi ni Yahweh. Kung sila'y maitaboy na ni Yahweh alang-alang sa inyo, huwag ninyong isipin, iisipin na sila'y itinaboy dahil sa kayo'y matuwid. Ang totoo'y itinaboy sila ni Yahweh dahil sa kanilang kasamaan at hindi dahil sa kayo'y matuwid. Kaya mapapasa inyo ang lupaing iyon. Itataboy sila ni Yahweh dahil sa kanilang kasamaan. At bilang pagtupad pa rin sa pangako niya sa mga ninuno ninyong sina Abraham, Isaac at Jacob. Naghimagsik ang Israel nang sila'y nasa Sinai. Kaya nga't pakatatandaan ninyo na ibinibigay ni Yahweh ang lupaing ito hindi dahil sa kayo'y matuwid. Ang totoo'y, lahi kayo ng matitigas ang ulo. Amen.
Hello, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Deuteronomio, chapter nine, verse seven to twelve. Huwag ninyong kalilimutan kung bakit nagalit sa inyo si Yahweh nang kayo'y nasa ilang. Mula nang umalis kayo sa Ehipto hanggang ngayon, wala kayong ginawa kundi magreklamo. Noong kayo'y nasa Sinai, ginalit ninyo ng labis si Yahweh at pupuksain na sana niya kayo noon nang kayo'y umakyat sa bundok at ibinigay niya sa akin ang mga tapyas ng batong kinasulatan ng kanyang kasunduan na sa inyo. Nanatili ako roon sa loob ng apatnapung araw at gabi. Hindi ako kumain at uminom. Ibinigay niya sa akin ang Dalawang tapyas ng bato, sinulatan niya ng kanyang sinabi, ng kanyang sinabi sa inyo mula sa pag naglalagablab na apoy nang kayo'y nagkakatipon na may paanaan ng bundok. Pagkalipas ng apat na pung araw at gabing pananatili ko sa bundok, ibinigay niya sa akin ang nasabing mga tapyas ng bato. Sinabi ni Yahweh sa akin, tumayo ka at puntahan mo agad ang mga taong pinangunahan mo sa paglabas ng Ehipto. Sila'y nagpapakasama na. Lumihis sila sa daang itinuro ko sa kanila. Gumawa sila ng imahen at iyon ang sinamba nila. Amen.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Samahan niyo po akong muli sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-siyam na kabanata ng Deuteronomio, versikulo labing tatlo hanggang labing walo. Naghimagsik ang Israel nang sila'y nasa Horeb. Sinabi pa sa akin ni Yahweh, talagang matigas ang ulo ng mga taong ito. Lilipulin ko sila para mapawi na ang alaala nila dito sa lupa at sa iyo ko na pagmumulain ang isang bagong bansa na malaki at makapangyarihan kaysa kanila. Bumaba ako mula sa nagliliyab na bundok. Dala ang dalawang tapyas ng bato. Nang dumating ako sa inyo, nakita ko ang pagkakasalang ginawa ninyo kay Yahweh. Gumawa kayo ng guyang ginto at lumihis sa daang ipinatutunton niya sa inyo. Dahil dito, ipinukol ko sa lupa ang dalawang tapyas ng batong dala ko, at nagkadurog-durog iyon sa harapan ninyo. Pagkatapos, nagpatira pa ako sa harapan ni Yahweh sa loob ng apat na pung araw at gabi. Sa buong panahong yaon, hindi ako tumikim ng pagkain o inumin dahil sa mga kasalanan ninyo na labis na ikinagalit ni Yahweh. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang aklat ng Deuteronomio, Kabanata Siyam, versikulo labing siyam hanggang dalawamput apat. At ang sabi, natakot ako na baka sa tindi ng galit niya ay puksain kayo. Mabuti na lamang at pinakinggan niya ako. Galit na galit din siya kay Aaron at, at ibig na rin niya itong patayin. Kaya nanalangin ako para sa kanya. Pagkatapos, kinuha ko ang guyang ginawa ninyo, sinunog ko ito at dinurog na parang alabok, saka ko ibinuhos sa batis na nagmumula sa bundok. Muli ninyong ginalit si Yahweh nang kayo'y nasa Tabera, Masa at Kibrot Hataba.
Nang kayo'y pinapupunta na niya mula sa Kades Barnea upang sakupin ang lupaing ibinigay niya sa inyo, naghimagsik na naman kayo. Hindi ninyo siya pinaniwalaan na, paki- na pinakinggan man. Simula nang makilala ko kayo ay lagi na lamang kayo'y naghihimagsik laban kay Yahweh. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Deuteronomy chapter nine, verse twenty-five to twenty-nine. Sa gayo'y nagpatirapa ako sa harap ng Panginoon na apat na pung araw at apat na pung gabi na ako'y magpatirapa sapagkat sinabi ng Panginoon na kanyang lilipulin kayo. At aking ipinalangin sa Panginoon at sinabi, O Panginoong Diyos, huwag mong lipulin ang iyong bayan at ang iyong mana, na iyong tinubos na iyong kadakilaan, na iyong inilabas sa Ehipto ng makapangyarihang kamay. Alalahanin mo ang iyong mga lingkod, si Abraham, si Isaac at si Jacob. Huwag mong masdan ang pagmatigas ng bayang ito, ni ang kasamaan nila, ni ang kasama, kasalanan nila. Baka sabihin ng mga tagalupaing pinaglabasan mo sa amin, sapagkat hindi sila naipasok ng Panginoon sa lupain na pinangako sa kanila, at sa kaputan niya sa kanila ay inilabas sila upang patayin sa ilang. Gayon may sila iyong bayan at iyong mana na iyong inilabas ng iyong dakilang kapangyarihan at ng iyong unat na bisig. This is the word of God. Amen.